Gumagawa tayo ng mga pagbabago sa aged care upang makakuha ka ng suportang kailangan mo para manatili sa tahanan. Ang bagong programa ng pamahalaan ng Australia na Support at Home ay tutulong sa mga matatanda na mamuhay na nagsasarili sa kanilang mga tahanan ng mas matagal. Papalitan ng Support at Home ang kasalukuyang home care packages at mga programang short-term restorative care bilang bagong programang titiyakin na may suporta ka sa pananatili sa iyong tahanan kung kailangan mo. Makukuha mo ang suporta para sa pang-araw-araw mong gawain tulad ng paglilinis, paghahalaman, pamimili, at paghahanda ng pagkain kung ikaw ay maaprubahan. Magkakaroon ka ng access sa pangangalagang klinikal tulad ng nursing, physiotherapy at continence. Kung mayroon kang mas komplikadong mga pangangailangan, mayroong mas mataas na antas ng suporta para matulungan kang manatili sa iyong tahanan. Mayroong mga pansamantalang paraan para tugunan ang mga pangangailangan mo. Ang planong Assistive Technology at Home Modifications ay tutulong na makakuha ng mga gamit at pagbabago sa bahay para suportahan ang iyong paggalaw, komunikasyon at buhay tahanan. Ang Restorative Care Pathway ay makatutulong na manatili ka nagsasarili at patuloy na magawa ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang End-of-Life Pathway ay dagdag na suporta para sa mga matatandang nalalapit na ang pagtatapos ng buhay na manatili sa kanilang tahanan hanggat maaari. Kung ikaw ay tumatanggap na ng home care package, hindi mo kailangan ng bagong pagsusuri. Ang iyong provider ay makikipag-ugnayan sa iyo tungkol sa paglipat sa Support at Home. Susuriin nila ang mga planong pangangalaga at ikaw ay hihilingang pumirma sa isang kasunduan. Ang Support at Home ay nandito para tumulong sa iyo na manatili sa lugar kung saan ka pinakakomportable. Para matuto pa, makipag-ugnayan sa My Aged Care.